Ano, nakatakot yung tunog ng gate.
Sabay tilaok.
Ganda.
Ibang klase yung hikab niya, no? <laughs> Pangmanok. At ang barangay couple natin, number 1, ay sina
Ken at Noraine.
Ken at Noraine.
Oh. Talagang ano eh.
At ang pangalawang nagmamahalan ay si Rans at si Alexandra.
Wow.
Nag-internalize na eh.
Magjojowa ba talaga yan sa totoong buhay?
Opo.
Yes.
Opo. Opo. At tunghayan natin ang mga nangyayari.
Bueno, ha? Magtanungan muna tayo ng mga pangalan. Anong pangalan?
Noreen po.
Ha?
Noreen po.
Noreen, ikaw?
Ken po.
Ken? Noreen, Ken. Ikaw?
Ken Noreen.
Alexandra at?
Rans po.
Rans. Alexandrans. Wow.
Okay. Ready na ba tayo? Ready, everybody?
Oh, yan, oh.
Gaano na kayo katagal na mag...
Chumichika pa yung...
Ha?
10 months.
10 months. 10 months.
Chumichika pa yung 100 years old.
2 years po. Going strong.
Oo nga.
2 years.
2 years.
Oh, ready na ba tayo?
Okay na po ba?
Everybody ready on the set?
Okay, couple number 1
In-interview ko muna
Okay po, okay po.
Stand by.
Okay,
Position nyo saan
yung una natin, si Ken. Nasaan si Ken? Yan.
Si Ken. At saka si Noreen.
So, ang mangyayari, yung sinanay nandito na. Naghihingalo to. Ganon?
Ay, hindi. Walang sakit.
Wala.
Kumakain siya ng apple.
Wow.
<laughs>
Kailangan makagat talaga.
O, syempre. Doings na po, doings.
Gusto mo nandito ako sa table, tapos kagat-kagat ko tong apple, ganon.
Okay, ganito po mangyayari. Ang una eksena natin, sa labas muna.
Ha?
Sa labas sila, papasok dito at makikita nila ang nanay nila. Doon ang mangyayari ang mga eksena. Kung naman dito, ipapakilala. Hindi natin alam. Okay, everybody's ready?
Okay, set.
Quiet!
Ready? Rolling!
Motor!
Rolling!
Okay, back up, back up!
Sound!
Oh, teka.
<laughs>
Ready na, ready.
<laughs> Mainit eh.
Okay. Ipapakilala sa nanay niya. And take one, action!
Love, ipapakilala na kita kay Mama.
Sure ka ba na ipapakilala ba na ako?
Oo.
Hindi ba parang masyadong maaga pa?
O di mamaya ng hapon.
Mahal mo ako.
Mahal talaga kita, love.
Araw.
Pero baka magalit si tita na masyado pong maaga.
Hindi yun. Kasi parang mas maganda kung kilala ka na ni Mama para hindi na tayo nagtatago palagi kay Mama.
Pero sige, dahil mahal naman kita, tara na.
Napilitan.
Love, sige, dapat lagi kang ganyan ah. Dapat positive ka lang.
Iingay ng mga ibon, no?
Sige. Ready na ako, love.
Daming bubuyog sa studio.
Sigurado, masosurprise ang anak ko. <laughs> Akala niya apple ito, pero aratilis lang to eh.
Ma?
Masosurprise siya.
Ma?
Ay, anak, andiyan ka na pala!
Ma, si Ken po. Boyfriend ko po.
Ha, ano?
Boyfriend ko po, Ma.
Ano nga?
Boyfriend ko po, Ma.
Ay, tita.
Ay, anak! <laughs> Ay, ikaw ah! O, asan yung camera? Asan yung camera dyan? Baka may camera.
Tita.
Alam ko, it's a prank. It's a prank yan. Si Godzilla May yan, yung friend mo, di ba? Na sumasali sa, ano, pangkalawakang supper sa Reyna.
Tay. Hindi po, tita. Kami na po talaga.
Eh, anak, sabihin mo, it's a prank yan. Anak, <laughs> sabihin mo.
Ma.
Ma, hindi, Ma.
Pinaprank mo lang ako.
Totoong boyfriend ko po siya, Ma.
Nagmamahalan po kami, tita.
Anak, sabi mo si Godzilla May yan eh. Umupo kayo, anak. Umupo. Dali lang. Anak, anong boyfriend? Akala ko nag-aaral ka lang ng matino. Akala ko wala kayo. Ayaw mo pa ng mga ganyan-ganyang relasyon. Sabi mo sa akin, gusto mo makatapos muna sa pag-aaral at pag-ayos ka na, saka ka magbo-boyfriend. Ano yung usapan na ganong chika, anak?
Ma, mahal ko po talaga si Ken.
Tita.
Ano yun?
Tinanong mo ba siya kung mahal ka niya?
Mahal ko po siya, tita. Tsaka hindi ko na...
Ay, tita ka daw. Mukha ka raw tita.
Mama?
Sandali.
Parang cheetah ang dinig ko eh.
Mo akong matawag-tawag na tita, hindi mo ako Hindi ako si Cheetah.
Cheetah daw.
Anak ko ang kausap ko.
Tito? Sorry po.
Anak naman. Anak naman, makakapili ka pang... Pero napakaaga pa naman, anak, para mag-boyfriend ka.
Ma, pero mahal ko po talaga si Ken.
Ipapangako po sa inyo.
Ano ipapangako mo? Ano ipapangako mo?
Mag-aaral kami mabuti, Ma.
Na ano?
Mag-aaral kami mabuti.
Mag-aaral kayong mabuti?
Opo, Ma. Sorry po, Ma.
Hindi. O ikaw, Ken, anong mapapangako mo? Na pagkatapos yun dito Sa kolehiyo, ikukunin mo na sa akin ang anak ko at magpapakasal na kayo.
Tita. Hindi po, tita. Hindi ko po kukunin yung anak nyo sa inyo. Dahil alam kong mahal na mahal nyo po yung anak nyo. At alam ko pong bilang nanay, gusto nyo po siyang makapiling na matagal.
Oh, sige.
Kaya hindi ko po siya kukunin sa inyo.
Okay.
Masakit, Ken! Masakit!
Napan.
Sorry, tita.
Alam mo ba ako na ang tumayong tatay, nanay sa anak ko? Tapos bigla-bigla ganito!
Sorry po.
Sorry, Ma. Ma, mahal ko talaga si Ken.
Tita. Tita, tinutulungan ko po siya mag-aral, tita. Tinutulungan po.
Tinutulungan mo mag-aral?
Tita, nag-aaral po kami.
Akala ko magkaklase kayo. Teacher mo ba to?
Hindi po, tita. Tinutulungan ko po siya kapag may mga activities po kami. Nangangako po akong hindi po na mapapabayaan ang pag-aaral na, no, tita.
Promise, Ma. Hindi namin pababayaan ang pag-aaral.
Pati ng report card. Lumayas kayo. Mamili ka. Ako o si Ken?
Naku, namili.
Ma naman.
Naku, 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 naku!
Huwag mo ko papiliin, Ma.
Mamimili na yun.
Pares ko kayo mahal.
Eh, isa lang. Mamili ka, isa lang.
Hindi! Mamili ka!
Pares ko kayo mahal ni Ken.
Mamili ka!
Tigas
Mamili ka!
Tigas sa ulo.
Ako o ang lalaking yan?
O siya.
Ang tigas ang ulo mo, hindi pwedeng pareho. Isa lang.
Ma, syempre kayong pipiliin ko, pero mahal ko talaga si Ken. Kaya sana payagan mo kaming dalawa.
Ako pinili mo, tapos mahal mo si Ken? Hindi, hindi ako papayag. Andali.
Tita, okay ka lang ba, tita?
Ayun, salamat naman.
Buti naman, Mayor.
Ano nangyari kay Mama? Sino ba nag-audition? Yung 100 years old?
Opo.
Salamat sa ating couple number 1.
Thank you, Ken.
Couple, Ken and Noraine.
At tawagin, nakaready na yung couple number 2 natin dun.
Yes, andito na sila.
Matahin mo yung ano, matahin mo yung lalaki. Paano mo bubuhayin ang anak ko?
Ganon.
Anong...
Yun, ganun. Oo.
Mayaman ba kayo? Ganon.
Ah, mabubuhay ba yan sa pagmamahal? Yung mga ganun.
Sweldo.
<laughs> Okay. Okay, stand by. Ready. Everybody's ready. Quiet. Ready na sa labas. Wala na tatawid. Ready. Heads up, nanay the boyfriend ko.
Rolling!
Take one. Rolling. Action.
<laughs> Hoy, Mare. Tigilan mo ako, Mare. Huwag mo ma-compare-compare yung anak mo sa anak ko, no?
<laughs> Hindi, Mare, hindi totoo yan. O, tamo, yung anak mo, hindi na nakapag-college kasi ipinayagan mo mag-boyfriend, boyfriend. Oh, bago makapag-graduate, di ba? O di nagkaroon ka na ng apo. Ay, ibahin mo ang anak ko. Ibahin mo ang anak ko.
Ako yung anak mo, may boyfriend na rin yan.
Wala, Mare. Kasi, alam mo, masipag sa pag-aaral to, tutok to sa pag-aaral. Ibahin mo anak ko, Mare.
Mare, nakita ko papunta dyan, may kasamang lalaki.
At may tiwala ako, Mare, sa anak ko.
At titinig niya.
Walang boyfriend yun. Hello. <laughs> Alam mo, Mare, inaano mo lang ako kasi naiinggit ka sa akin, naiinggit ka sa amin, sa pamilya namin kasi mababait ang mga anak ko. Eh. May isang salita, Mare.
Mare, nasa pintuan na.
Ha?
Ma?
O, ayan na nga.
Hi, Ma. Busy ka po ba? Hi, Ma.
Anak, akala ko sana sa eskwela ka.
Ay, Ma, tapos na po yung klase namin, Ma. Ba't po nakaharang to, Ma?
Namamlansya ako, anak. Eh. Wait lang.
Sige po.
Mare? Mare, bye-bye, bye-bye.
Grabe.
Hi, Sige po, Ma.
Kakain na tayo, anak.
Mano po muna, Ma? Hello po.
Nakapasok ka na sa bahay, ngayon ka lang nagmano.
Ma, may sasabihin po lang ako sa inyo, Ma. Pero sana, Ma, huwag kang mabibigla, Ma.
Ay, ako muna. Masarap ang ulam natin ngayon. Ano yung paborito mo na ano? Sige, tapos.
Ma, Kailangan na kailangan ko na pong sabihin sa'yo.
ano? Hindi, ayusin ko muna yung pang-ulam, pagkain natin.
Ma, may kasama po ako.
Saan?
Hindi nakikita yung kasama.
Anak naman.
Ma, nasa pinto po. Papapasukin ko na lang po. Papasok.
Bakit? Naku, anak, ayan na naman yung kaklase mong mangungutang eh.
Ay, ma, hindi po. Papapasukin ko.
Ay, nako, anak. Sabi ko sa'yo eh.
Ma. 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 Ma.
Ano?
Si, ano po, si Rans po.
Oh, ay. Ay, ay, ay.
Ay, may beso. Magugustuhan ng mama yan.
Approve agad to. Oo.
Anak, ano ka ba? Hindi naman ako magpapadeliver ng tubig.
Ah, ma, hindi po. May sasabihin po ako sa inyo.
Ano yun? Ano yun?
Ah, ma, boyfriend ko po pala, si Rans.
Ay, natulala si mama.
Parang bumabagsak yung kabilang ano ha, mukha.
Wow, nagwo-walling, nagwo-walling.
Ah, magwo-walling si mama.
Magwo-walling nga kaya?
Oh, si Raisa.
Ma, matanda naman na ako, ma eh. 20 na ako, ma.
Ay, pang acting ah.
Ma, alam ko na yung ginagawa ko, ma.
Dapat ang walling paakyat eh. Ay, umakyat ka.
Ay.
Ano yan?
Na buong mamahalin ko po ng buo ang inyong anak. Kaya,
Ano mo ba mahalin mo ng kalahati yan?
Kaya po, tita, magtiwala po kayo sa akin.
Ma, matanda na ako, ma. Payagan mo na ako. Ma, 20 years old na ako, ma.
Tita, wag po kayo mag-alala.
20 years old?
Honor, President Lister pa rin naman ako, ma. Tutuparin ko pa rin naman yung mga pangako ko sa'yo.
Anak, anak.
Ma.
Ikaw, oo, President Lister ka. Lahi tayo ng mga lister. Ako, police, blacklister ng police.
Eh, ma, iba naman yun sa akin.
Pero, ito. Anong ipapakain sa'yo nito?
Tita, wag po kayo mag-aalala. Ipapangako ko po na bibigyan ko po ng magandang buhay ang inyong anak. Ayun po ang ipapangako ko po. Graduating student na po ako, tita, ng law. Kaya wag po kayo mag-aalala.
Wow!
Ganyan, ganyan din ang sinabi sa akin ng tatay nito.
Tita, Tita, hindi po lahat.
Pero ano? Ako ang bubuhay sa kanya mag-isa.
Tita, hindi po lahat ng lalaki ay pare-pareho, tita.
Ay, sumasagot.
Magkakaiba po kami.
Magkaiba naman po sila ni Papa, Ma.
Hindi!
Ma.
Tita.
Walang boyfriend, boyfriend, boyfriend. Narinig mo!
Narinig ko po, tita, pero bigyan niyo lang po ako ng isang pagkakataon para ipakita po sa inyo kung gaano ko po kamahal ang inyong anak. Kaya, tita, lumuluhod po ako sa inyong harapan.
Ay.
Na ibigay niyo po ang tiwala po ninyo para mahalin ang inyong anak.
Ma. Ma.
Kaya, tita.
Payagan mo na ako.
Ay, nag-walling din yung anak.
Kaya, tita.
Ma. Ma.
Araw-araw ko pong liligawan ang inyong anak.
Ma, oh.
Tita! Tita, pagbigyan niyo po ako.
Akala niyo!
Tita, pagbigyan niyo na po ako, tita.
Akala niyo ganyan lang kadali ang buhay.
Ma.
Tita.
Dali na, ma.
Patas. Tita, pagbigyan niyo na po ako.
Ma, dali na, ma.
Tita.
Pati director na.
Isang pagkakataon lang po ang inihiling ko, tita. Ibigay niyo na po.
Ma, dali na, ma.
Tita.
Pababa.
Pumayag ka na.
Pababa!
Pababa.
Ma, hindi po ba ito matatapos, ma?
Please po, tita. Pagbigyan niyo na po ako.
Pati cameraman, oh, mag-walling yan, oh.
Tita, please po. Tita.
Pumayag ka na, ma.
Pataas.
Ma.
Tita.
Pababa.
Natin pag-usapan muna.
Ma, dali na,
Tita, pagbigyan niyo na po ako, tita.
Ma.
Tita, isang oo lang po ang inihiling ko po. Isang oo lang po para po patunayan sa inyo na mahal ko po ang anak niyo, tita. Tita.
Ma.
Para sa anak ko.
Tita.
Isang o lang muna. Oh!
Tita.
Pag-isipan na lang.
Cut!
Ganda.
Check data.
Check data. Good data.
Good.
Okay, Mark.
Good day. Good day, tama.
Tawagin natin si Ken. Tsaka yung kanyang si Noraine. Si Ran, tsaka si Alexandra. Okay, malalaman po natin, bossing, yung palakpakan po dyan sa loob ng studio kung naligayahan ba sila at sino nagustuhan nila sa
Naku, masyado sila na-involved.
Ready na kami.
ating mga couple.
Magaling mag-judge. Okay, papalakpak tayo sa gusto natin contestant,
Umpisa po natin. Couple number 1.
Kahit isa, wala. Lupit naman.
Grabe, number
Sobra naman kayo.
Grabe naman yung mga
Baka hindi pa sila prepared, ulitin natin. Couple number 1.
Number 1.
May pito naman pala.
Ah, pito.
Oo.
Nakasama yung babae.
At yung couple, tatawagin pa ba natin? Number 2.
Yun, 1,712.
Dahil.
Ang dami. 500 lang capacity dyan.
Pati na sa pila sa labas.
Congrats, Rance and Alexandra.
Congratulations sa inyo, Mesas. At meron kayong 5,000 pesos. At sa non-winner naman natin, thank you very much. Meron kayong At 3,000.
1,000.